Kani nga video, kabakas, dako kaayo ni nga privilege ang gihatag sa ato karon, kabakas, no. So daghan nag-message sa ato like sa atong email or sa atong Messenger, kabakas, ang pinakanindot nga offer. Pero dili nako madawat, kabakas, medyo giguha buhat nako ni nga video kay ako man sad is naong gyud ko kwarta. Pero kani man gud nga kwarta is dako siya pero dili man gud nako hinaguan, okay man tana na. Pero medyo naka-experience man gud ko ana before atong time nga ah, gusto tana nako sudlan pero nag try and error ko. Ah, uh, ipa-promote sa ako, kabakas, okay lain nga kuan sa imo is kanang games online. So okay ra, okay man na siya, wa tay problema diha, pero depende lang pud na sa tao kung mahilig sila. Ah, kay depende pud sa tao kung moapil sila ana o unsa ilang angay buhaton. Well, dili lang nako i-mention unsa nga mga agency ang nag-comment sa ato or nag-message sa ato, kabakas, no. Labi na karon nga atong mga solid follower nagataas, nagataas, nagadaghan atong follower, kabakas. So daghan kayong salamat sa inyong mga offer nga mga ma'am and sir. So wala na ako nigibuhat nga video kay para dili kay dili ko ganahan og kwarta. Ganahan ko sa tinuod lang. Kay mao nay ako ang gikuan kay naa man ta diri sa kalibutan para mabuhi, at the same time dili ta mabuhi kung walay kwarta. Pero gusto lang ko makakwarta pinaagi sa pagbuhat nako sa content kay malipay akong mga viewers or any followers or upcoming viewers nako, mga ka, mga kabakas, no. So pasensya kayo, pwede niyo i-offer na sa daghan nato mga kaila diha o daghan mga content creator diha na gusto mo dawat ana. Dito lang na niyo i-offer. Uh, thank you sa inyong offer, ma'am and sir, and God bless, mga kabakas. Salamat. I salute you all.